Iba ang ganda ng aquarium na rinisan ko kanina ito pa. Yan ang ano, ahas na naka-aquarium. Dapat daga eh, makaulit ay daga eh. Hindi niya pa yata kayang ay, lunukin yung yun? daga. Ba, ano lang, mga bugwit lang dapat. Para tayo makaulit yan. Pero may pangulit yan eh. Palaka. Eh. Dati di naman kumakain ng palaka yung ang lalo natin. Daga nga, may pangulit dyan ang daga. Talaga naghanap siya ng malalabas ano? Hindi siya makakalabas Kaya, hindi, hindi siya. Pero hindi niya magugumpag. Tapos patak pa patak. patak. Oo. May halaman pa sa loob yan. Para ano ba? Gustong gusto niya rin yung may tubig ano? You know? समागाने नि समागामध्ये मी किती लोक Pero kung ano yan, di siya ang sawa pala. Hindi eh, natin ma hindi ano mo yan mahuli siguro. O sobrang ingat talaga bago mahuli. Kasi delikado pagka makatuklaw, you eh, know.

<laughs> mm -hmm. Mm -hmm. Kita yan Di niya pa pag iinteresan yung aso na yan kasi ano Di niya pa kaya lunukin yan Pasok ah, kita dyan Gusto mo? හාබනරි nos